A few moments later.
Okay, okay. Good morning, good morning mga idol. Tayo ay papasok na naman sa trabaho mga ludi. Araw ng Friday ngayon. Nandito na naman tayo mga idol sa aming daanan na pagkasikip-sikip. Na kunting mali mo lang dito po, gasgas ang mga braso mo mga idol. Pasok na naman tayo. At tayo na nga mga idol, nandito na naman tayo sa tulay na bakal. Sisilayan natin mga idol ang araw na pagkaganda-ganda. Ito ang umagang kay ganda mga idol. Sarap-sarap laging pumasok pag ganito ang panahon, kaganda, walang ulan. Talagang nakakasipag pumasok sa trabaho mga idol. At ayan na nga mga idol, lalabas na tayo ng Barangay Anunas. Tayo ay patungo na sa, sa ating trabaho mga idol. Kaya subaybayan niyo po ako sa aking biyahe mga idol. Maraming maraming salamat po sa mga masugid kong mga followers dyan. Mabuhay po tayong lahat. Thank you, thank you very much sa patuloy na suporta nyo sa akin mga idol. Ganito lang po ang routine natin mga idol. Pasok-pasok sa trabaho, konting sipag. Dahil mamayang hapon mga idol, marirelease na ang ating thirteen month.
Sana all.
Kaya tayo ay magsisipag pumasok. <laughs> Haha. Di ba ang saya-saya pag December? Meron tayong makukuhang thirteen month. Alright. Alright, alright, alright. Di ba mga idol, ang saya-saya? At ito na nga mga idol, patungo na tayo sa aking trabaho. Ito na yung papunta ng Car International, mga idol. Mag-apply kayo dito dahil napakaganda ng kumpanya dito. Ang sisipag ng mga tao dito mga idol. At nandito na nga tayo sa Car. Kaya ito na. Magpa-park lang tayo mga idol sa aking parkingan dahil bawat motor dito ay mayroong sariling parkingan. Ayan. Ayan tayo dito na sa ilalim ng puno mga idol.
A few moments later.
Masaya ngayon. Ayan na nga mga idol, narinig nyo naman. Masaya ngayon, sabi daw ni Kuya Jomar, kumakanta-kanta pa ng masaya ngayon. Dahil mga idol, na-release na ngayong hapon ang ating thirteen month. Kaya mag-withdraw tayo sa ating nakuhang thirteen month pay.
Sana all.
Di ba ang saya-saya mga idol? Ito na nga mga idol, nag-uwian ng mga trabahador ng Kari International. Nagmamadali na makauwi dahil alam nyo naman, may mga pera ang lahat. Pagkasaya-saya ng mga tao at siyempre hindi lang sila ang masaya, lalong-lalo na ako. At ayan na nga mga idol, biyahe ulit tayo patungo sa ating bahay. Biyahe ulit tayo mga idol.
Biyahe-biyahe lang, ingat-ingat po tayo mga idol sa biyahe. Nag nakaka-excite makauwi kasi. At ayan na nga mga idol, nandito na naman tayo sa Barangay Anunas. Tayo ay uuwi na naman at siyempre bago tayo umuwi mga idol, bibili muna tayo ng ulam para ulam ngayong gabi mga idol.